So mga idol, kabags. So meron ako ditong watch. Ang sira nito guys ay ito. Yung lock na ito, putol. Dapat nakaangat yan dyan, oh. Tapos papasok siya doon. Iipitin siya nito. Yung pinakabuto-buto niya ba? Nawala yung pinakatiti niya dyan guys, oh. So ang gagawin natin dyan guys ay tatanggalin natin to. Papasakan natin siya ng improvise lock. So galing na rin sa akin dati. So pinakita niya sa akin, inano ko ng long nose. So naputol siya. So gawin din natin. So una guys, tinatanggal ko muna tong bracelet para magawa natin siya maayos. Para makagawa tayo ng maayos. So tatanggalin to. Susundutin to guys para tanggal. So yun guys, tanggal na. Oh my God. So ngayon guys, papasakan natin yan siya ng pinakaulo-ulo, pinakatiti-titi niya guys. So panoorin nyo pag natapos. May nakita na ako ito guys, oh. Subukan natin ipasok dito. Yan, oh. Hindi na siya lumalabas pag pinasok. Yan. So ito yung ilalagay natin dito sa butas-butas na to. Parang lalabas siyang ganyan, oh. Yan, nakalabas na siya na parang titi. So hahasain ko pa to para makuha ko yung saktong sukat. So bali ito na lang sisirain ko guys. Ano pala to guys, yung kabilaan na tornilyo yan, oh. May thread siya dito. Yan, oh. Ganyan. May thread siya. So sirain ko na lang to. So ito na guys yung ginagawa ko. Hinahasa ko siya para ipasok natin doon sa butas.
Hanggang sa sumagad siya para papasok siya dito. Yan, sa butas na yan. So yan na guys. Tapos ilalak dito. Yan. Nakalak na siya. So, hindi mo na maano yan, mabubuksan hanggat di mo ipipress to. Yan o. Ito guys, re-rematchin ko to. I-rematch ko. Putulin ko tapos i-rematch ko siya. So, okay na guys. Ano siya oh?